Hello guys! Welcome back to my channel. So, it's me, Shaikris. So, ayan guys, bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel as always. So, ayan guys, ito na nga, mayroon ako ang malungkot na balita sa inyong lahat, no? So, patapos na yung taon, pero mahabol pa rin itong bad news sa amin. So, it's very sad guys, dahil nga na-demonetize yung aming isang channel. Yun. So, alam niyo ba kung bakit kami na-demonetize? So, ito guys, ikukwento ko sa inyo ang lahat para maging awareness kayo at maging careful din kayo sa inyong mga channel para hindi kayo matulad sa amin. So, ito na nga guys, no, nalungkot talaga kami. December 27, ayan, 2024, na demonetize yung aming isang channel due to reuse content. So, sa panahon ngayon guys, no, grabe na talaga ka-strict yung YouTube ngayon at pahigpit ng pahigpit na talaga sila. So, lagi silang nagmamanual review sa ating mga channel every time na nag-upload tayo ng mga video, especially sa mga shirts, ayan. Kasi mas maraming na-reuse content ngayon guys, nung biglang pumutok itong mga shorts video. Kasi nga, yung iba naman, dahil nga short video, paisi-isi lang, nangungupya, nangunguha kung saan-saan ng mga platforms, ayan, hindi nila alam na bawal na pala yun. Eh, kasi nga, sino ba namang mag-aakala na pwede na shorts lang naman. Kahit seconds lang yung clips. So, ito po guys yung rason kung bakit kami na-demonetize na uneligible ang aming channel dun sa YouTube Studio. Nagulat kami ng madaling araw, pagtingin namin eh wala na, nawala na yung dashboard ba sa ano, at ito na yung lumabas. Ayan na yung, ito na yung lumabas sa aming ang YT Studio guys. So nakakagulat talaga. Eh syempre wala na tayong magawa dahil nagkamali din naman kami. So inaamin ko talaga guys na nagkamali kami doon sa aming pag-upload dahil nag-reuse content kami. So mayroon yung mga option, option 1 at option 2. Option 1 yung nagkakamali lang si YouTube sa pag-review or nagkamali yung team ng YouTube na mag-review sa inyo kasi mayroon din na mga ibang channel dyan na nag-appeal sila kasi nga wala naman silang reuse content, puro original naman yung content nila, pero bakit sila na demonetize, na uneligible sila, na wala naman silang nilabag. So, yun ay option 1 ang pipiliin mo, yung within 24 hours mag-appeal na kayo. Mag-submit lang kayo ng mga kailangan nila na dapat mong i-appeal, yung mag-video kayo, ayan, pakita nyo sa kanya. Pero sa case namin guys, dun kami sa option 2. Ayan, sa option 2 kami guys, dahil nga totoo naman talagang, aminado naman kami na nag-reuse content talaga kami sa shorts dun sa mga kanta-kanta na nakuha lang namin sa Ibang ano ba, platforms. Tapos in-upload namin. So, nag-viral kasi siya, kaya naimbestigahan talaga siya ni Lolo. Kasi nga ganito yan guys, kapag ka nangunguha ka ng mga video na mga shorts, tapos hindi naman nag-viral, parang hindi siya napapansin. Pero pag nag-viral na, doon na maimbestigahan ka na talaga. Sus ngayon, nung nagsunod-sunod na yung viral, ayan na siya guys. Bigla na talaga siyang nag-uneligible. Hindi talaga siya nag-abiso talaga. Wala siyang email. Diretso lang. Hanggang ngayon, hindi pa nga kami naka-receive ng email eh. Dumiretso lang siya talaga. So, nag-research na kami dito sa YouTube at sa Google. Ayan, kung bakit nagkaganon. So, ayun na nga. So, dati, 30 days lang yung restriction nila. 1 month. Bali, ngayon, naging 90 days na. So, 3 months. So, dito kami sa option 2, guys. Magde-delete kami. I-delete namin yung mga na-re-upload namin na mga video na galing sa ibang, na hindi naman sa amin, reuse content nga. So, yun ang gagawin namin guys. I-delete namin yun. Tapos, by March 28, ayan, doon na kami mag-reapply ulit kasi ma-highlight na yung blue sa option 2. Kapag ma-highlight na yung reapply dyan sa option 2, saka na lang po kami mag-reapply. So, kailangan, pag nag-reapply na, i-delete mo na lahat ng mga video na hindi sa'yo doon para malinis na, para makapasa ka ulit kasi babalik ka ulit ng requirements. Siyempre, kailangan ma-hit mo yung subscriber at saka yung watch hour. Pero sa subscriber, wala kang problema kasi marami ng subscriber yung channel na ito. So, doon na lang sa watch hour kasi magde-delete ka ng video. So, yun na lang ang bubunuin mo. And then, pag mag-reapply ka, kung makapasa ka, edi thank you very much. So, good luck na lang talaga sa amin guys, no? Kasi nga, ito yung lesson learned talaga, no, na hindi talaga tayo dapat mag-reuse content. Ayan, kasi kailangan organic talaga, organic. Kahit anong i-vlog mo dyan, basta sa'yo yan at kailangan ipapakita mo yung mukha talaga pag nag-vlog ka, ipapakita mo yung mukha or di kaya nag-voice over ka talaga. Kasi para ma-identify na sa'yo talaga yung video or ikaw talaga ang gumawa nun na hindi yun galing sa iba. Yung sabi naman ng iba, pwede naman daw manguha ka ng video like ng mga reaction video, ayan, iibahin mo lang yung pag-i-edit. Siyempre, maidagdag ka ng mga voice over or kaya, eh, siyempre makikita yung mukha mo, di ba? Kung sa kanta pa yan siya guys, kailangan mo siyang i-revive. Yung original, i-revive mo siya, dagdagan mo, or kaya bawasan mo, ganun. Hindi yung kopyahin mo pa rin yung original content. Kasi, ganun ang mangyayari sa'yo, maging reuse ka. Yung ginawa kasi namin, in-upload lang namin kung ano yung original, in-upload lang. So, ayun. So, lesson learned na talaga yan. After 3 months, ayan, mag-reapply kami guys. So, I will update you kung ano yung mangyayari sa amin, kung makapasa pa ba kami. Ayan. By the way guys, ito po yung channel na na-demonetize. Ayan, si Calcris TV. So, marami na siyang followers dyan, na nasa 12K subscribers na.
So, kumpiyansa lang talaga kami kasi minsan hindi tayo nagbabasa, hindi tayo nag-observe sa iba, nagre-research, ayan. Saka na lang talaga tayo mag-observe kapag nangyari na sa atin yung mga nangyari sa iba. So, Leason learn talaga guys, no? Wag na wag kayong kumuha ng mga short video, short clips, even short clips, seconds na hindi sa inyo dahil yun talaga ang mangyayari, lalo na sa mga Hollywood, yung mga sikat na mga tao na kinukuhanan mo. So, kung mayroon kayong mga ganyan na hindi sa inyo guys, i-delete nyo na. For example, yung mga tugtog, kasi doon kasi naglalaro sa mga tugtog ngayon, yung sa shirts. So, pagandahan ng tugtog, yun. So, para mag-viral. So, yun yung nangyayari sa amin. Kailangan nating sumunod sa policy niya para makapasa tayo ulit. Sana po ay may natutunan kayo sa mga sinabi ko para maging awareness din kayo guys, no? Actually, marami nang nag-vlog dyan sa YouTube about paano mag-appeal, paano mag step by step. Kaya basic lang yung itong aking sasabihin sa inyo guys, no, for this update 2024 by the end of the year. Ayan, kasi humabol nga talaga <laughs> yung mga pangyayari na hindi natin in-expect. So, ito lang talaga guys ang maging advice ko sa inyo, maging awareness tayo at maging organic talaga tayo sa ating mga video para hindi na po tayo mapapalo ni Lolo. Ayan lang po guys. So, better luck next time. And of course, don't forget to like and subscribe. Bye-bye!